Nagpapataw-pataw asin dai nang buhay kan madukayan ang sarong lalaki sa irigasyon sa Barangay Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur, alas 2 nin hapon kan Disyembre 25. Binisto ang nadukayan na persona na si Jeffrey Lamitaw, 41 anyos, soltero asin residente kan Barangay Antipolo Yang, parehong banwaan. Alas 6 nin aga kan parehong aldaw, kan huring mahiling kan mga residenteng harani sa lugar si Lamitaw na nagbalyo sa irrigation canal hasta sa madiskubre ining dai nang buhay.
Ang upon verification po, upon initial investigation, na found out na ini pong insidente nangyari mga bandang alas 6 ning aga, December 25, 2024. Then na-report po siya 2 PM na.
Sigon sa PNP, nakainom nin alak an biktima na posibleng rason ngani mawaran siya nin balanse na kausa kan saiyang pagkahulog sundo sa mabutod.
Kaso ang hiling po, medyo nakainom. Medyo nakainom si biktima. So ang ano kang mga investigador and si mga witness man, baka daan nahulog habang naglalakaw. Nahulog naman sa irrigation, kaya po nagkausa ning saiyang pagkalamos. And manotaran ta man po kaya na kang mga nakaaging aldaw, starting December 23, 24, nagkaigwa po kita ning halos mag-agang uran.
Katakod kaini, liwat na nagtao nin pagiromdom an otoridad sa publiko na ibitaran an pagbalyo sa mga delikadong dalan orog na kung nasa impluwensya nin alak ngani dai nang masayang na buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.